So yun nga guys, may bagong inilabas si Mister Joey De Leon sa kanyang Twitter account na X ngayon, di ba? So, meron siyang bagong compose. Iba talaga pag si Mister Joey De Leon ang mag-compose, di ba? Yung ano niya, yung <clears throat> yung music, yung melody is uh, yung sa Eat Bulaga pa rin, pero yung lyrics is iba, sarili niyang uh, compose yun, di ba? Ang galing niya, hindi ba? So, yun, pa, uh, pakinggan natin guys ang kanyang sariling uh, compose. Maaliw kayo dito sa bago niyang kanta, guys. So, yun. Thank you guys. Uh, ito, sabay-sabay natin pakinggan ang kanyang bagong kanta. Na ano pa dyan sa ano niya, meron pa siyang pirma. O, mas maganda na yung pirmahan niya, baka i-claim na naman ng iba, sabihin na sabihin na naman nila na sila yung nag-invento ng kantang yan. So ayan, pinirmahan na ni Mister Joey De Leon. So ayan, tara guys, pakinggan natin ang bagong kanta ni Mister Joey De Leon.
Eskwela na kwelang-kwela, ungasis at mga eskalera, sa tanghali ng bulaga at sumigaw, kakain na. Kapag ukol, bubukol talaga, dumami na kanilang barkada, kahit ano ang ulam pa, sabay-sabay kakain na. For Tito, Vic, and Joey, basta eat and be merry. At kahit na saang bahay, E A T ay habang buhay, san mang kusina kami magmula. Let's eat together, let's all ngumuya ng sanlibot isang tuwa. Let's pray muna at kakain na. Tapos koda. Whoop! <clears throat> Magpasalamat na muna sa biyayang kakain na. Yun. Ha.